Hello mga idol, ito pala yung ulamin namin ngayong tanghalian na binigyan po tayo ng dalag o haluan tawag sa amin noong nakaraang linggo mga idol, na nakuha pala ng anak ng pinsan ko at pumunta sila sa Pispan at siyempre nabigayaan tayo niya at binigyan tayo ng malaking dalag. Kaya ito ulamin namin ngayon at pinirito ko muna to mga idol. Pero nilinisan ko na po dito lahat mga idol ha. Tinanggalan ko na ng kaliskis kasi yun po ang nagbibigay ng lansa. At ito din mga idol ang tindahan ni Missus na maliit at malaking tulong na po yan sa amin dito sa aming bahay kasi meron naman bumibili. At siyempre bumibili din kami mga idol. Hindi kami nagutang. Bili ako dyan, kuha, bayad kay Missus at nakakatulong. Ngayon kay umuulan man mga idol at tapos na kami sa paglalaban ng mga sapatos. Tapos ngayon damit na lang ito mga idol oh. At ito mga idol ang damit nalalabhan namin, dami. Ah, dami talaga idol ang damit oh. Kasi si Missus na yan ang maglaba mga idol kasi siya nga pong yung cameraman ko ngayon. At siyempre sa pagwaswas nito ay tutulungan natin si Missus Mga idol, alis muna ako kasi bibili ako ng gulay sa labas. At pagbalik ko, lulutuin ko na yan. At sa lahat ng Missus dyan, laban na kayo. Shout out pala kay Ma'am Mary Hernandez Sebastian, taga Bulacan mga idol. At kay Idol Bebot Pakatang Mariot Junior, taga Bualan, Zamboanga City. Yan, shout out po idol. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyong lahat. At sa lahat ng mga followers ko sa Zamboanga, maraming salamat sa suporta. God bless po sa ating lahat. So yung mga idol, alis muna si idol ninyo kasi bibili ako ng gulay. At ito tayo sa labas mga idol oh. Kasi umuulan. Bibili tayo ng gulay. Bate. Tapos, okra. Buti ka pa to. Nakita mo to. Tapos, yun ano na, sampung pisong ano. Yan lang kasi meron kasi kamatis doon. Dito na tayo sa bahay mga idol oh. At ito nabili natin, okra. Kasi nga po meron pa yung patula at saka dahon ng kamote. Lulutuin natin ito mga idol. Pakukuluan muna natin yan mga idol, yung mga rikado. Lagay natin to. Kamatis. Tapos ito na rin mga idol, yung okra. Lagay natin to para isahang luto lang mga idol. Pag kumulo na po ito, ay sunod na natin yung gulay. Ito.
Ito ang gulay mga idol. Kasi nga po, oh, kumulo na po. Yan. Lalagay na natin yan mga idol. Una ang gulay. Nahugasan na natin to. Masarap pag maraming gulay. Wow. Sarap to. Timpla natin ng pampalasa. Kunti lang. Tapos pampalasa din. Yan. Tsaka asin na rin idol. Hmm. Hindi na yan. Titimpla na natin yan ulit kung magkulang. Kasi ang gulay, madali lang yan maluto mga idol. Hmm. Ah, bango. Sarap to. Siyempre, sunod na natin to idol. Oh. Para, ito, tingnan po ninyo. Yan. Hmm. Yan na mga idol. Sarap po yan. Hindi natin haluin. Hmm. Naka-plating pa tayo ah. Ito, wala na. Kinuha na nila Mikmek. Hmm. Sarap. Ang dalag. Yan. Takpan natin mga idol kasi maya-maya luto na yan at kain po tayo. Luto na po mga idol, no. Ang niluto natin. <laughs> Nakapaligo na rin tayo. Kasi kakain tayo mga idol. Dito si Missus Siya na po yung mag sandok sa ulam namin. Yan yung sa atin ulo. Sarap yan, ulo. Oh. No. Masarap mga idol pag maraming gulay. At alam natin, masustansya yan lahat. Sabaw pa lang ay nakapagbigay na ng lakas sa ating katawan. Sarap. Ito, kahit ulan. Yan, bye-bye na. Bye-bye mga idol.